Alam mo ba, eight months ago, ten thousand followers lang ako sa Facebook.
Wow.
Wow, incredible!
Ngayon, one hundred twelve followers na. No, hindi ito magic.
That was easy.
Hindi ito swerte. Self-made tayo. Hindi tayo katulad ng mga popular creators na pagkatapos gumawa ng account, mabilis dumami ang followers. I'm an ordinary person at ang video na to ay para sa mga katulad ko na ordinary na nag-aspire dumami ang followers.
How? Hold on, bro. How?
Sa video na to, we will talk about two things. Paano ako nagkaroon ng one hundred twelve followers in eight months at ang second part, ano-ano ba ang mga difficult things na nararanasan ng mga content creators sa pag-grow ng kanilang account na hindi nila sinasabi sa kanilang mga followers. Kaya kung gusto mong malaman, panoorin mo itong video na to hanggang dulo. Sit back, relax, makinig ka lang. Tapusin mo ang video na to dahil bawat part nito meron kang matututunan. Let's start from the beginning. Noong February twenty twenty-five, nagsimula ako bilang simpleng creator lang ng Reels. Random post lang. Wala akong alam sa algorithm, wala akong alam sa violations, wala akong alam, <laughs> minsan wala akong tiwala sa sarili ko. Ang alam ko lang, gusto kong dumami yung followers ko. And naniniwala akong pag gusto, may paraan. Pag ayaw, daming dahilan. Ang una kong ginawa, nakipag-engage ako sa iba't ibang small content creators. One day kasi may nakita akong small content creator. Nagpo-post siya nung let's grow, let's go, count me in, ganyan. Shout out kay Kuya Rex Gomez, siya yun. Alam mo yung mga post na may comments na let's go, let's grow, count me in, ganyan. Nag-comment lang ako doon. And to my surprise, after twenty minutes, nagkaroon din ako ng twenty followers agad. At yun ang unang time na na-realize ko, ay, wait, teka, pwede. Pwede yata to.
I got you, homie. Let's go.
Tinuloy-tuloy ko hanggang sa naglakas loob ako mag-message sa creator na yon na, "Kuya, pwede mo ba akong i-mention sa post mo?" And nagulat ako kasi minention niya ako for free at nakahakot ako ng two hundred followers. Simula no, nag-start na rin akong mag-post ng let's go, let's grow, count me in. Then sumali ako sa mga Facebook groups, nakipag-follow to follow, nag-comment one by one, nag-follow one by one, literal, mano-mano, walang shortcut, walang instant, at sa loob lang ng ten days, naka five thousand followers ako. Hanggang ngayon, kahit minsan one thousand followers a day, hindi pa rin ako humihinto. Kasi alam ko, kapag tumigil ako, hihinto rin yung growth. So, one learning from that is, dapat magtiis. Kung minsan hindi papansinin yung mga comments mo, hindi ka babalikan.
Okay lang yan, hindi pa yan katapusan ng pagiging small content creator mo sa pagpaparami ng followers. Hanggang ngayon na one hundred twelve thousand followers na ako, tuloy-tuloy lang ako sa unti-unting pakikipagkaibigan. Kasi wala pa naman akong content ngayon na maaaring mag-viral at dadagsa yung followers para sa akin. Kaya kailangan ako lang to nagagawa ng paraan para dumami yung followers ko. Ngayon, pag-usapan naman natin yung mga difficult times na hindi sinasabi ng mga small content creator na nararanasan nila, nararanasan namin na hindi alam ng mga followers.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ito yung mga bagay na dapat mong malaman kung magsisimula ka bilang small content creator. Dapat alam mo na to ngayon para hindi ka na masyadong mashock, hindi ka na mas masyadong masaktan kapag naranasan mo at dumating sa'yo. Na hindi naman lahat nararanasan ito, pero mainam na na malaman mo agad ngayon para handa ka. Balik tayo sa journey ko. Akala ko noon tuloy-tuloy na yung success. Noong March to April and May, ang gaganda ng views at ang tataas ng earnings ko. Pero may dumating na problema na hindi ko inaasahan.
お前はもう死んでいる。
Alam mo ba kung ano yon? Yun yung shadow banning. Ito yung isa sa mga pinakamasakit na mararanasan ng isang content creator. At nararanasan ko to hanggang ngayon. Imagine, may one hundred thousand followers ka. Pero parang invisible ka pa rin. Ang baba ng reach mo, mababa ang engagement. At syempre, bagsak din yung earnings mo. Kasi nga, mababa yung score mo kay Meta. Sobrang nakaka-discourage. Pero imbis na sumuko, inaral ko at nalaman kong kasalanan ko rin pala. Kasi paulit-ulit ang content ko, pare-pareho ang captions, pare-pareho ang photos, pare-pareho ang tone. Kaya akala ni Meta, para akong robot at hindi ako totoong tao. Like, hello, Meta. Doon ko natutunan na kailangan ng variety. Mag-iba-iba ng approach. Maglaro ka sa caption, sa mga post mo, magkwento, magpatawa, magbigay ng value. Kasi ang gusto ni Meta yung totoong tao, yung Obviously, may buhay at may kwento. Hindi lang dapat active, dapat authentic. Kaya kapag nagpo-post ka, wag mong iisipin kung magti-trending ba yan. Isipin mo kung valuable, kung paulit-ulit. Kasi kung wala, kahit gaano pa ka-active, kahit gaano ka pa ka-active, hindi ka rin magtatagal kasi nga itatago ka ni Meta sa mga followers mo. Ano ba yung shadow banning na tinatawag? Ito yung low ang visibility mo kasi nakatago ka sa mga followers, nakatago ka sa feed. Kahit anong post mo, mababa ang visibility. Pangalawang challenge or difficulty na nararanasan ng mga small content creator, kahit siguro yung mga malalaking creator, content restriction. Dati okay lang mag-share ng kahit ano, ng memes, political opinions, viral posts. Kapag may nakita ka gusto mong i-share, pwede lang. Pero kapag na-monetize ka na at inaalagaan mo yung account mo, hindi pala pwedeng basta-basta ka lang mag-share. Isang mali lang violation agad. At kapag may violation ka, bagsak ang reach mo. E di punta tayo sa number one na challenge, yung shadow banning. Nako, ang sakit. Kaya ngayon, bago ka mag-share, kailangan mo munang isipin mabuti kung okay ba, makakasira ba to, makaka-hurt ba sa profile na iniingatan mo. Kailangan mong maging responsable kasi sayang pinaghirapan mo kung mawawala lang dahil sa isang careless shared post. At kahit hindi shared post, yung mga content mo na pwedeng makahurt ng iyong account. Pangatlo, Reels earnings. Ito yung part na madalas ikinagugulat ng mga bagong creators. Akala ng iba, oy, one hundred thousand views, malaki siguro ang kita. Pero sa totoo lang, hindi ganon. Minsan, kailangan pa ng fifty thousand views. fifty thousand views ha, para lang maka one dollar. At may mga times na kailangan mo pa ng one point five million views para kumita ng twenty-eight dollars. one thousand five hundred, one point five million views ang kailangan. Effort ka sa editing, sa caption, sa idea, sa pera, sa resources. Pero mababa ang earnings ng Reels. Kaya ang mindset ko ngayon, mag-upload lang ako ng Reels, hindi na para sa views or para sa earnings, kundi para na lang magparamdam kay Meta na totoo akong tao kasi akala niya ano, robot? <laughs> Puro generated na lang yung content ko kasi pare-pareho ng text post, pare-pareho ng, uh, photos. Hindi na para sa engagement or para sa earnings, sa views, kundi para na lang ipakita kay Meta na totoong tao ako and for fun na lang din yung Reels. Kasi pag Reels, wala kang aasahang earnings. Yan ang dapat mong malaman. Yan yung pangatlong challenge. Pero, hindi mo naman kailangan maging perpekto.
Ang kailangan mo lang, kailangan mo magtiyaga, kailangan mo maging consistent, kailangan mo maging patient. Makikita mo sa iba na parang ang bilis nilang lumago. Pero success lang yung nakikita natin, yung result. Pero hindi natin alam yung behind the scenes. Yung mga araw na wala silang views, yung mga araw na gusto nilang sumuko, yung mga araw na pinipilit na lang nilang magpatuloy. Hindi natin alam na malaki rin yung kanilang pagtitiis at pagtsatsaga para marating yung success na yan. We need to be inspired and we need to learn more para maging katulad nila na mahusay magtiyaga, mahusay magtiis. And yung mga videos na katulad na, ng ganito ay natututo tayo para maging aware sa mga dapat nating malaman. So kung umabot ka sa last part ng video na to, gusto ko ring malaman ng story mo sa content monetization, sa pagiging small content creator. Ilan na ang followers mo ngayon? I-comment mo naman dyan. At kung ano ba yung mga strategies or tips na gusto mong i-share para sa mga makakakita ng comment mo, kailangan natin yung malaman, kailangan nating magtulungan. Huwag mo kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa mga more videos ng tips, ng strategies about content monetization. Thank you for watching. See you sa next vid!